Matapos ang 9 na taon, naaresto na ng mga otoridad sa Quezon City ang isang human resource officer na sangkot sa modus na mangolekta ng sahod ng mga dating empleyado kahit wala na ang mga ito sa kumpanya. Nagbabalik si Bel Custodio.
Hindi na nakapalag ang human resource officer na ito nang hainan ng arrest warrant sa isang opisina sa Quezon City.
Arrest kami po yung mga pulis ng Kamuning Police Station din. Naaresto po namin kayo sa bisa ng warrant of arrest na ito.
Walang kamalay-malay ang kanya pinagtatrabahuang kumpanya na wanted pala ang kanilang HR officer sa dalawa pang kumpanyang tinakasan niya noon. Modus kasi ng suspect sa mga inalisang kumpanya sa Pasig at San Juan noong 2015 na pikein ng dokumento ng mga empleyadong tapos na ang kontrata o endo. Ayon sa pulisya, hindi niya idinedeklarang wala na ang empleyado sa kumpanya pero tuloy pa rin ang sweldo kaya siya ang kumukubra. Nakikinabang siya sa sweldo ng mahigit 60 empleyado.
Pagtapos ng trabahador sa kumpanya, sinasauli nila yung ATM. Pero siya, hindi niya dinideclare na yung ATM is nasa kanya na. So tuloy-tuloy pa rin yung pagpapadala ng kumpanya ng pera doon sa ATM.
Hindi lang isa, kundi tatlong inihaing warrant ng mga pulis. Matapos ang 9 na taong pagtatago, nasa kote rin ang 45 taong gulang na suspect. Tumanggi siyang magbigay ng panayam sa media. Inaalam pa ng otoridad kung magkano lahat ang perang nakulimbat sa mga nabiktimang kumpanya at kung may mga nabiktima rin siya sa pinapasukang kumpanya ngayon. Haharapin niya ang kasong qualified theft through falsification of public documents. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.